Ayan, hello guys. Nagluto po ako ng monggo. Friday ngayon. Kaya sabi nila, pag Friday ay monggo daw ulam. Pero hindi ko yun sinusunod, guys. <laughs> Ayan guys, oh, meron yung ano, yung munggo ko ay mayroong pansit bihon. Yan po ang luto sa Ilocos. Lalo na pag tag-ulan, yan po ang aming niluluto. Yan, lalo pag kayong magtatanim ng mga palay, yan po ang aming pinapaulam sa mga nagtatanim sa aming palay, guys. Ayan. Kasi malamig, masarap kumain. Ayan, nilagyan ko rin siya ng ano ba to? Chicharon. Ayan guys, o diba? Naubos na yung sabaw, guys. Ayan, dagdagan pa natin ng ano, chicharon guys, para marami. Ayan, para mas masarap. Ayan, sarap-sarap na ito guys. Ayan, Friday ngayon. Ayan, happy Friday, munggo ulam. Ngayon lang ako sumunod ng ano, <laughs> Friday na nagluto. Ayan. Thank you, thank you for watching guys. Kain na tayo. Ayan, bye-bye.